Yo, what's up mga kapanood? Nandito nga pala kami sa Parañaque ngayon. Bali, kukunin namin yung aming bus na six nine five. Dahil ano siya, three months na di nakabiyahe, sira. Ibinaba yung kanyang transmission. Ayun, kasama ko yung driver ko. Kaka-duty lang din. Bali, ilalabas namin ito, ibabiyahe na. Gawa na siya. Yan, dito naman sa gawin na to, ito yung lifter, yung pag inaangat yung bus. Yan ang gawaan. Bali, di muna namin mailabas pa mga isang oras pa siguro dahil may mga ginagawa pa silang sa wiring, sa ilaw. Yan, dito naman banda rito. Ay, guys, ano pa siya, pwesto rin slot. Ito pa siyang pwestuhan ng bus para magpagawa. Ayan, mga lumang bus ng Saulog. Mga naka-junk na lang dyan. Medyo maganda pa siya, oh. Bandang dulo naman, ayun, mga Joy Bus. Ito, balik ulit tayo dito sa may ano, bandang likuran. Ayan, yung mga Saulog. Yan, i-repaint yan mga kapanood. Ito, yung mga mekaniko. Bali, pinapatras ko nga pala yung bus para mawashing na sa labas. Habang umaatras siya, bali sinesenyasan ko naman kasi yun talaga yung obligasyon namin mga konduktor para i-assist yung aming driver. Kaya ng ano, baka makaatras, makatagis. Obligasyon namin yun para tulungan kayo dyan dahil kayo magkasama eh. Ayan, ang baba ng eroplano. Bali, dadalhin namin doon sa bandang labas. Ayan, nagpamerienda nga pala kami dyan. Kahit tinapay lang, tsaka juice. Para meron lang. Ito, malapit ng sa bandang gate. Ayan, itong mga Joy Bus na yan, nag-aantay lang yan ng oras nila. Ito guys, lumang building ng Saulog, Dagupan. Ayan, lalabas na siya. Sa may ano nga pala, gate namin, may bagong bukas na mall. Ayan o, kaya malapit na siyang tandaan. Basta pag sumakay ka ng jeep, sasabihin mo lang Saulog. Yes, rin naman sa bandang likod. Ang dami talaga Saulog dito. Oh. Tignan-tignan natin kung ano yung mga nasa likod pa nito. Ayan, gaya nito. Bus na, wasak yung harap, nabangga yata ito. Ito, Joy Bus. Ayan guys. Oh. Yung ano nga pala na to, shop. Bali, kahit isang daan, mga one fifty bus kasya rito. Kaya medyo malaki-laki to. Ito yung pagawaan namin dito sa Parañaque. Pagka may sira, dito namin dadalhin. Pag sa Maynila lang. Ayan, C R namin sa may Balite. Nakakatakot. Parang may white lady. <laughs> Ayun. Ano yan, nakakatakot mag-C R dyan pagkagabi.
Ayan guys, pinapawashing na namin para malinis siyang ilalabas. Hindi yung marumi. Puro alikabok kanina na tumigas. Ayan guys, nga pala yung washer namin dito si Bulag. Ayan, shoutout sa'yo Bulag. Ang nakakapagtaka lang sa'yo Bulag, bakit sandaan ng washing, labas lang. Sa amin sa Mariveles, labas loob na yon. Pero wala namang problema yon. Ang mahalaga malinis. Ano, pinaghatian na lang namin ng driver. Yung loob naman, minap ko na siya tsaka pinunasan yung mga upuan. Para pag nilabas namin, maganda naman, presentable. Hirap din eh, tatlong buwan din nakabiyahe kaya kailangan malinis. Bali, pipila nga pala kami rito sa Cubao namin dadalhin para makarga ng diesel. Ayan guys, ito na yung aeroplano, napakababaw. Parang nasa ano lang eh, ibabaw lang ng bus oh. Ayan oh. Oh, dito lang sa may N A I A Airport, Parañaque, malapit. Malapit na malapit. Ayun. Ayan, mga lapit na kami umalis. Tinatapos na yung washing.